Gemini, ngayong araw napakaganda ng iyong enerhiya lalo na sa mga bagay na nais mong gawin, sa paggawa ng mga desisyon, tiyaking maging maingat upang makamit ang magagandang resulta, subalit, mag-ingat sa pakikipag-ugnayan sa dalawang tao, partikular na sa mga babaeng may mataas na estado sa buhay, dahil ang enerhiya mo ay maaaring matalo nila, na magdudulot ng hindi inaasahang gastos. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging strikto ngunit nasa tamang pananalita upang hindi kalapitan ng mga kasamahan na gustong samantalahin ang iyong kabaitan. Sa usaping pinansyal, iwasan ang pagpapalabas ng pera sa araw na ito upang hindi mawalan ng swerte at magandang kapalaran.
Kung sakaling lumapit ang iyong mga kapatid at humingi ng tulong, at kung kaya mo silang tulungan, gawin mo ito. Ito ay makakatulong upang mapanatili ang magandang relasyon at balanse sa pamilya. Ang mga kulay na color pink at color white ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga numerong number 24, number 10, at number 32 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Capricorn ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang presensya ay magbibigay ng karagdagang proteksyon at inspirasyon upang magtagumpay ka sa mga hamon ng araw.